Yo, mga kabalen, mayap a aldo kekongan. Nagbibihis tayo, medyas, sapatos. Tutupad tayo ngayon, sasamba tayo, alas 4, Sabado. Ngayon ay alas 2:15 na. Nanonood pala ako ng, pinapanood ko yung aking sariling video para magkaroon ng views. <laughs> Kasi wala namang views yung video ko, kaya ako na mismo manood. Ewan ko lang, pero ewan ko kung counted yung pinapanood ko nito. Baka hindi counted yung ano ko. Punta tayo sa kapilya. Samba tayo ngayon. Tapos mamaya, gala na naman tayo. Diba? Sabado, Linggo, may pasok na naman tayo ng alas 5 ng madaling araw. Ito ba yung ano ko? Okay, ready na naman tayo. Ready na tayo. Kabalen, tingnan naman ninyo yung weather. Ang sarap. Magtanim pala ako ng talbos na kamote kanina. Weather, ang sarap. Yan. Tinignan ko sa weather, 28, 27, 28 yung temperature. Punta muna tayo sa kapilya. Samba muna tayo. Sarap maglakad-lakad na naman. <clears throat> Di ba? Mainit pero masarap, siyempre. Pag mainit kasi maraming activity, nakakalabas-labas, nakakatambay-tambay pag walang trabaho. Di ba? Tapos yung mga bulaklak, ayun, no? Oh. Ano ba? Di ba? Dito tayo ngayon sa Dollarama. Katatapos lang ng samba natin. Nagbihis lang tayo. Lakad-lakad tayo dito. Lakad-lakad lang. Naghahanap ako ng garapon na may lalagyan na may takip eh. Hindi ko makakita. Meron doon yung may butas. Yung nakita ko yung ganito, oh. Maliit na siya, tapos ayoko yung may butas siyang ganyan eh. Wala yatang walang butas eh. Maganda tong mga to, oh. Kaya lang yung hinahanap ko yung walang butas. Maganda to pag gumagawa ng buro, oh. Talagang yung takip niya maganda, oh. Ayun, oh. Ito. Pero $3, tatlo na siya, oh.
Ito may malaki rin. Ito. Ganito sana kaso wala siyang hawakan. Dapat may hawakan. Wala mga kabalen, wala tayong nakita dito. So pa kaya tayo pupunta? <laughs> Ito natin sa Winers. Tignan natin doon. Pag wala, Canadian Tire. Tapos, bili na lang tayo ng ulam natin. <laughs> Yan mga kabalen, dito na tayo. Hanap tayo dito. Dito ba yun? O ay doon nata sa Home Sense. Magtingin-tingin lang tayo dyan. Ayan, dito na tayo. Sana makakita na tayo dito. Maraming gamit dito eh. Ay, wala ditong ganun. Wala dito. Okay. Wala. Yo mga kabalen, dito tayo dinala ng ating mga paa sa Canadian Tire. Wala akong makita doon sa ina. May nakita pala kaya lang. Marami sila. 3, 6, 9. 12 piraso. Di mo pwedeng bilhin yung isa lang. Yanin ko naman yung 12 na yun. Di ba? Lakad-lakad na lang tayo dito. Malamig naman. Ay. Dito lang yun eh. Mga kabalen, wala tayong nabili. Labas ulit tayo. Alas 7:30 na. Punta na lang <laughs> na Kare. Nagyaya siya. Meron silang barbecuean doon. Punta lang tayo dyan. Magkikain na lang tayo. <laughs> Nandito tayo kina Kare.
Ayan, sama Kalen. Ayan.
Magano tayo.
Manood po kayo, Yabut TV.
Oh,
Kain po tayo.
Yabot TV.
<laughs> nakalive tayo. Punta kayo dito. Malapit lang.
Like and subscribe.
<laughs> Huwag na kayo magdala ng pagkain. <laughs>
It's ready na.
Pag nakalibre ka ng dinner, okay na yan. Ito yung talagang bisita nila dyan, yung mag-asawan to eh. Nagbike daw to galing Calgary. <laughs>
Ang layo.
Calgary Avenue. Si Kache.
Sino tayo?
May bunga ng ano.
Ay, bunga ng ano.
Mansanas.
Sanas. Kaya lang ako pumunta dito mag-video talaga eh. Ito pala. <laughs> Pag hindi pa hinog ganyan na. Pero pwede na to eh.
Masaya tong kain na to. Bigla, maganda to. Biglaan ano.
Kasama natin si Summer, Sister Summer.
Sabi ko sa'yo, kung di kami Subscribe po. Kung kami ay nag-bike, dadaan kami pambili nga ng ice cream eh.
Oy, thank you. <laughs>
Ngayon, tama din, late, late na.
Sarap niyan. Ano pong flavor yan?
It's sweet and spicy. Ito sweet.
Ito sweet, yung isa spicy.
Sweet and spicy rin. Ayan.
Daming bisita ni Kache.
Pagpatuloyin mo si Kayoli pagkatapos.
Pa?
Kain din naman siya eh.
Papuntay mo dito. Sabi mo, andito ka. Sabi
Para meron tayong ano, doon ka Hop. Para meron tayong souvenir. Yan.
Ayan, invite mo sila, Hope, manood mo sa Yabut TV.
<laughs>
Yabut TV.
Invite them to like and subscribe.
Invite mo sila. Invite them. Sige na, Hope.
Dali, please like and subscribe. Uy, uy.
<laughs>
Ano ba yung mga sinasabi?
Like and subscribe.